Ma'am, kamusta po si Tatay Digong sa inyong pagdalaw?
Okay, okay lang naman siya ngayon. He's not in the mood. Uh, naiirita siya sa kuko niya eh. So, ginupit namin. Pinahiram kami nung gwardiya ng nail cutter. And then, ginupit namin yung kanyang ano, uh, kuko.
Well,
And then, he spent time yung pag, ano ba, para hindi siya, aron dili siya hait.
hmm.
So, ang ngayon, na Alvin.
Parang pina-file.
Di siya maghabol.
Oo.
Oh, yes, yes, yes. Uh, spend time na i-nail file.
Uh, pina-file.
And then, oh yes, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Oh.
Naku, nakakalungkot naman yan.
Okay, so sabi niya, pag,
Oo.
Opo.
sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi. Ah, yun yung kanyang, ano. And then, ah, sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka? Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung mumultuhin kita o hindi.
<laughs>
So, yun yung uh, discussion ngayon.
How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digong? Kami, nalulungkot ngayon.
Yeah.
Daming gusto na umiyak.
Ah, uh, well, natural din naman na siguro yun sa eight years old, no? Na mag-isip ng uh, ganon. So, and um, mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang uh, last wishes para nang, magagawa yon kapag nangyari na.
Are you prepared for that, Vice President?
Ang, ang objection ko lang is hindi nga ako pro-cremation. So, ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na magpa-cremate siya. So, oh, yan.
Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagaganyan na si Tatay Digong. Where do you get the strength?
Uh, well, well, galing din siguro kay P R D, uh, diba? Turo niya, sin, na ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, uh, nung isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay pinagalitan pa niya na sinabihan niya useless yung mga luha. Uh,
Meron ba ho siyang rini-request meanwhile?
Ah, wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, ni-request yun. And then, yun lang naman.
Wala.
Yun lang, oo. Yun lang yung uh, request. Ah, kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman.
Nabili niya naman po doon.
Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya ina-allow ng Coke Zero. So, nagsisekreto siya doon sa visitors center.
Area.
Oo. Ng, ng Coke Zero.
Oo. Nasabi, ma'am, ni um, Ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or
Hindi ko, hindi ko alam kung anong, ano ni Mama.
oo.
Eh, hindi ko alam kung anong napag-usapan nila uh, ng mother ko.
Sinabi sinabi ni Ma'am Elizabeth. Oo.
Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang uh, health. Pero sa nakita ko naman, ay hindi naman siya. Pumayat siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nanghihina. Tsaka napansin ko kanina, although hindi ko na minention kasi medyo hindi nga maganda yung mood niya. Maganda yung kutis niya.
<laughs>
Oo.
Baka nag-CeraVe baby.
Lagi, ah, hindi ko nga alam eh. Maganda yung kutis niya ha. Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So, you would expect na maglaylay ba? Hindi eh. Ma-tight yung, para siyang nagultera eh.
Firm, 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 firm.
<laughs> Firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh.
Pero ma'am, yung picture dyan, hindi siya,
Parang may skincare siguro sa loob na hindi natin alam.
ma'am, yung picture, hindi na yun ganun siya ka ano.
Ah, hindi na. Hindi na.
Ah, okay.
Oh.
Ma'am, would it, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse uh, through a picture kay P R R D, ma'am?
We will ask the lawyers, oo, if that is even allowed. And then we'll ask them to uh, take a photo kung i-allow.
Yan lang.
Oo.
Sa politika po, wala kayo napag-usapan sa politika?
Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Nur Misuari is sick. Uh, he's in Davao City, si Chairman Nur. And then sabi niya na ipaabot daw sa kanya yung well wishes niya. And uh, nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Nur Misuari. And then, yun lang ang na-discuss namin. And one other um, Dabawenyo na namatay, na uh, binanggit din, uh, diniscuss namin. And then of course, yung ano, uh, father ni Mans, friend kasi ni ano yon, P R D, diniscuss din namin.
Well, um, kailan po ang hu- susunod niyong uh, bisita kay Tatay Digong?
Tomorrow, uh, may bisita kami. Nakalimutan ko lang yung oras. Let me check. Kasi today is one thirty to three, no?
Oo.
Bukas is uh, Bukas ay alas dos.
Two o'clock.
two to three thirty tomorrow.
To three thirty.
Ay, sorry, Wednesday, no?
Yes, ma'am.
Wednesday.
Uh, three to four thirty.
three to four thirty. So late tayo bukas po.
July nine, no? Tama ba ako? July nine, yes.
Yes.
three to four thirty.
Hindi ba nag-work po yung usual charm ninyo sa kanya na pag nakikita kayo, he lightens up?
Wala today eh. I think si Manases ata yung kinainisan niya eh.
<laughs> Ah, bakit po? <laughs> Bakit?
<laughs> Wala.
Ay, ay, nandito pala si Attorney Mans.
Ay, si, sa, ah, dito pala si attorney.
Hi, Attorney Mans. Join us, Attorney Mans. Hindi namin alam na nandito ka pala. Hi. Oo. Ah, so nakapasok po si Attorney Mans.
Hmm. Hi, sir.
Oh, kami yung partners today.
Oo.
Ma'am,
Oh, kaya nga, I was going to ask nasan si Ma'am Elizabeth.
Ah, wala. Si Manases ngayon. So, I think si Manases yung... <laughs>
Oo. <laughs>
ma- can I ask a question on a different matter?
Oo, yes.
What's your uh, reaction to alias Rene recanting his previous statements against you, your father, and uh, uh, Pastor Quiboloy, and now he allegedly said, or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa Hontiveros, ma'am?
Uh, yes, that is a very serious uh, ano, no, accusation and it should be answered, no? Uh, clearly kung ano ba talaga ang uh, nangyari. And uh, kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file uh, din ng kaso, ay dapat uh, gawin niya din yon para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at uh, nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din uh, ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? Uh, in fact, merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses ko, no, ng I C C doon sa isang bahay kung saan siya uh, pinatira ni uh, Senator Hontiveros.
Is that uh, a reason for concern po na allegedly, eh, tanim ebidensya, tanim testigo, tapos meron siyang mga nakasama rin ng mga testigo na dadalhin dito sa I C C na posibleng tanim testigo rin?
Oh, yes, of course. Oo. Uh, in fact, sinabihan ko din ng uh, lawyer ni President Duterte, no, no, na merong meron nga ang gano'n na statement uh, yung witness against uh, Pastor Quiboloy na ngayon ay uh, nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na kasama, nakasama niya sa tirahan uh, mga witnesses ng I C C.
Yung minsan po, in-advise niyo si Cong Pulong to seek the speakership. Ano hong status nun?
Ah, hindi ko alam sa kanya. <laughs> Ah, hindi ko alam sa kanya kung seryosohin niya yung uh, suggestion ko. Uh, but um, wala pa kasi akong balita kung anong uh, mga gagawin niya.
Wala kayong balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President.
Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon.
On another question, uh, ma'am, what, what do you have to say or react to when forty-two percent of Filipinos are not uh, favorable to the impeachment case filed against you and thirty-eight percent only agrees?
Oo.
That, does this mean that dapat i-, uh, iba, ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga senators?
Um, well, siguro marami ang nakaka, marami sa ating mga kababayan, no, ang naiintindihan kung ano yung ginagawa uh, laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at uh, harassment. Um, dapat bang ibasura? Tingnan. Tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming um, mga solid legal arguments kung bakit dapat uh, i-dismiss itong uh, impeachment complaint na ito.
Um, aabutan niyo ba ho yung first day ng uh, impeachment uh, pag-uwi ninyo or wala pa kayo on the first day of the um, right after the right before the SONA? Will you be home?
Ah, uh, hindi. Wala ako.
Wala pa rin.
Wala pa ako uh, right before uh, SONA. So, hindi pa ako makakauwi. In any event, uh, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing uh, the witnesses, our witnesses, uh, for the impeachment and continually ano, gathering the pieces of evidence needed.
Last question po, no? May mga lumalabas sa balita na meron na raw silang kopya ng mga bank accounts niyo. Are you going to file legal action against those na kumuha ng mga bank statements niyo illegally?
Hindi na, hindi na. Wala man ako pina-file ng kaso. Lahat ng mga libelous na lumabas, wala akong finile ng kaso. Lahat ng harassment na ano, pinapasa Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang uh, galit ng uh, Diyos, no, kapag dumating na. Uh, sa bank accounts, inaantay ko lang, inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na yung mga question about sa bank, bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila ng uh, information with regard to bank accounts and wala akong obligasyon na sumagot uh, sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, uh, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment. Eh, through the ano na, through the public na.
Meron pa kayong tanong?
Meron ako tanong ay ma'am.
Anyone?
Um, last, nag-ask na rin ako kay ang opinion ni Congressman Pulong. Ah, sa inyo po, opinion lang po, sa bahay ni tatay sa sa nagbenta yung bahay po, anong opinion niyo po?
Opinion ko as a lawyer, um, kasi I think na-acquire yung property during uh, sa live-in nila ni Honeylet and uh, ni uh, P R D. And so it is, uh, uh, ang status nun is co-ownership. Uh, kaya niya siguro ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung uh, kay P R D. And, sa, and um, depende na rin yon sa mapapag-usapan nila uh, dalawa ni Honeylet at na ni President Duterte kung um, anong gagawin nila uh, sa bahay. As a lawyer yon, no? As a daughter, uh, iniisip ko lang kung paan, an, saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila, kung uuwi siyang Davao City. So, yun ang isa sa mga concerns namin.
Pero magstay daw siya kay, ano, kay Ma'am Elizabeth. That's what uh, Congressman Pulong said.
Oo, may, may nabanggit na si Mama na ano, na ganyan, na pwede namang doon sa bahay niya. If,
Sana i-open to the public yung house. Uh, parang museum, ma'am, no?
well, sana, uh, depende yon sa mapag-usapan ni Honeylet at uh, ni President Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari ng bahay.
Ma'am Showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office?
Wala, walang reconciliation, <laughs> walang reconciliation.
Showbiz.
Ano lang, sabi ni Mama, uh, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends. Uh, walang problema
Ay, wow.
Oh.
sa, grabe no?
Grabe na pagmamahal.
<laughs> Kaya niyo ba yun, ma'am? <laughs>
Love ko na si ano, Ma'am Elizabeth.
Hindi mo kaya yon, ma'am?
Ma'am, meron bang, ah,
Wala na sigurong ano, uh, parang uh, friendship yung kanilang,
uh, oo.
ana, ma'am? Sport ang tawag dyan, sport lang.
Ay, malay natin, baka mamaya kasalan of the century paglabas si Tatay Digong.
Oo.
Ah, uh, well, hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila at their age.
<laughs> Ikaw ang flower girl, ma'am.
At their age.
<laughs>
<laughs> Hindi ko na i-ano yon. Hindi ko na i-advise yon.
Anyone else? Yes, yes.
Ah, hello po, ah, V P.
Yes.
Andy po from G M A Integrated
Yes, Andy.
Opo.
News. Ah, hindi ko po naabutan yung first part ng inyong ah, state, ng inyong pahayag. Pero gusto ko mong ah, tanungin kayo regarding dun sa impeachment po muna. Kasi meron pong sinabi si ah, Senator Zubiri na ah, witch hunt daw po yung ah, impeachment trial sa inyo. Pero meron pong ah, kumbaga, ah, remark naman si, ah, si Congresswoman De Lima, ang sabi po niya, unfair daw po na sabihin witch, witch hunt yun dahil daw yung sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment ninyo dun sa mga pahayag na yun na witch hunt daw po yung impeachment and then wala raw po basehan yung pagiging witch hunt nun?
Ah, ayoko na lang sumali siguro sa sagutan, no, ni uh, uh, De Lima at ni Senator uh, Zubiri. But uh, matagal ko naman na sinasabi, uh, nakikita din naman na tao ng mga kababayan natin yung timelines, no, kung paano sila umabot uh, sa impeachment at um, alam naman natin na ano talaga ito. This is a race for uh, the presidential elections of, of uh, year twenty twenty.
Ma'am, meron bang mensahe ang at- aming pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa taong bayan?
Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. So, yun ang uh,
Yan na. Narinig nyo yan, ha?
That's correct.
Kailangan ng guts.
Yeah, no guts. No guts, no glory.
<laughs> Thank you. V P, ikaw, meron ka bang ah, mensahe para sa taong bayan?
So, dep- dep- para sa mga kababayan natin, oo, uh, unang-una lagi talaga paulit-ulit ay ang aking pagpapasalamat. Siyempre, nagpapasalamat ako uh, sa inyo, no? Dahil sa pagpapakita ninyo ng uh, suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, nagtanong din siya kanina. Sabi niya, may, may, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, oo, meron. And uh, yung isa, nakasama namin sa bus, uh, taga Mahaplag, Leyte, si ma'am. Uh, kinakwento ko sa kanya. And napangiti siya.
Oh.
Um, tapos, yun, pasalamat kami sa nag, nagdadasal. Nagpapasalamat kami. Sobrang dami nun. Uh, kamakailan lang nakatanggap ako ng perpetual mass card para kay dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. So may bumili ng ganun para sa kanya. At um, yung nandyan pa rin yung taong bayan, uh, patuloy yung kanilang uh, suporta at pagtitiwala kahit na sobrang dami din yung nung paninira.
Mabuhay po kayo, V P.
Ma'am, uh, additional question po kasi nabanggit niyo po yung kahapon po ata yun sa interview ni Attorney Harry na skin and bones na raw po yung yung itsura po ngayon ni former president.
Yeah, okay.
Oo.
Meron po ba itong kumbaga parang ah, medical condition or para meron po bang binanggit yung mga doktor dun sa loob ng kulungan kung ano po yung ah, condition or kung meron nga po bang condition si former president at bakit ganun po yung naging katayuan niya for the past three months po na nakakulong dito sa P C C?
Oo, nabanggit ng mama ko, no, na skin and bones uh, siya and uh, nag-elaborate ako kahapon kung anong ibig sabihin nun. Uh, sobra yung kanyang pagpayat. Yun, gan, yung nakikita ninyo dyan ngayon, hindi, hindi na siya ganyan at all, no? Um, mukha siyang may sakit, pero clearly wala naman din siguro siyang sakit kasi wala namang sinasabi na urgent uh, yung medical officer uh, sa amin.
Ah, sa tingin ko lang, yung weight loss niya ay dahil posibleng ah, yung una-una, loss of appetite dahil nga ano, hindi siya sanay sa pagkain. At ah, pangalawa, baka din kasi kinokontrol nung um, ah, medical officer yung kain niya kasi diabetic si ano eh, ah, Pangulong Duterte.
Ma'am, uh, isa pa rin po yung sa, ah, sa prosecution naman po. Naglabas na po sila ng twelve, uh, or naibigay na raw po sa defense yung twelfth batch ng evidence. Napag-usapan niyo na po ba ito ni Attorney Kaufman kung ano po yung magiging susunod na hakbang ninyo tungkol dito sa sa mga dokumento na binigay po ng prosecution?
Malamang pag-uusapan nila ah, kasi kakapasok lang nung lawyer, no? At saka yung ah, assistant niya doon sa loob na yon. So malamang uh, papag-usapan nila yon ah, sa case.
Meron po kayong access dun sa document ninyo? Nakita po ba ninyo?
Wala. Ah, yung access ko ay pareho lang sa lahat. Kung ano yung nakapublish ah, sa I C C website, yun lang din ang nakikita ko ng mga documents sa case.
Ma'am, do you have
I'm sure, oo, I'm sure he is given ano, the medicines he needs ah, dahil merong ano, ah, medical officer ah, in charge doon sa kanya sa loob.
hey, ma'am, do you have time for photos?
Oh, sige, sige.
Okay.
Thank you, V P.
Can we
Mabuhay ka.
Opo, oo. So, maraming salamat sa inyo, ah.
fill up, can we fall in line na lang?
Thank you, ma'am. Thank you.
Yung mga first time.